Kamusta sa lahat mga kaibigan sa channel na Waylohr? Ngayon ipapakita ko kung paano maibalik ang mga lumang chat sa WhatsApp. Para gawin ito, pumunta sa WhatsApp, sa mga chat, sa chat backup, at makikita natin dito na may backup ako. Tama? Siguraduhin na nakasave ang mga chat mo ngayon kasi kung hindi, maibabalik lang ang data na meron ako kahapon sa oras na fourteen oh three. Para ma-upload itong backup, kailangan muna nating tanggalin ang WhatsApp at i-download ito ulit. Hanapin at i-download ito. Pagkatapos ma-download, magkakaroon ka ng pagkakataon na piliin ang iyong backup. Piliin mo ito at i-upload. Ako si Waylohr. Paalam sa lahat.